Good morning, guys. <laughs> So, kasi maliit yung ating kitchen kaya pinapakasya ko lang yung lahat. Good morning, guys. Magluluto tayo ngayon ng babaunin ng asawa ko at saka breakfast niya na din. Mayroon ako ditong bacon at saka egg at saka of course with bread. Itong bread, gawin ko ay parang burger siya, guys. At saka itong isang bread. Iba-iba siyang bread. <laughs> Dalawa kasi gusto niyang baunin ito. Lutuin na natin yung kanyang bacon.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free. Hold on tight, let it be, be, be. Feel the sound, soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free. Hold on tight, let it be, be, be. Feel the sound, let it breathe, breathe. Building up, soaring high, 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 high. In the dark, find the sky, sky, sky. Hear the beats, let it fly, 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 fly. In your heart, it's alive. Live, live. Rise like a phoenix, rise up high. We can
Kain tayo ng breakfast, guys. Prepare muna ako ng breakfast. Kakatapos ko lang pakainin si Onyx. Kaya ako na naman ang kakain.
Yogurt lang naman kakainin ko, tsaka lagyan ko ng crunchy oatmeal at saka banana. Yan lang naman ang aking breakfast, guys. Ito yung aking breakfast. Yogurt, banana, at saka crunchy oat milk. Ay, kain tayo, guys. Ito. It's cold. Nalabas ko naman na to. Lumabas kami bibili ng isda, guys, kasi para uulamin namin. Ako lang sanang lalabas, kaso lang naawa naman ako sa dalawa. Sa bahay lang. At least kahit ano, mahanginan din sila. Stop, Onyx, stop.
Stai, stai.
You need to hold mommy. Hold mama, yeah. Kaya dinala ko na lang sila para naman makalabas din silang dalawa. Para hindi sila mabuknot sa loob ng bahay. Onyx, stop, please. Good boy. Go, walk. Come on, go, Onyx, go. Go na, go.
Soft light falls, can you see? See, see.
Ay, guys, nasa bahay na pala kami. Ayan, si Mama nagpe-prepare ng isda. Ano? What, Mama?
Dă tu drumul la cuptor, că eu nu știu.
Okay. Don't worry, Mama. Luluto na siya ng isda niya. Ay, nang siba sa akin mamaya sardinas. Magpiprito ako ng sardinas. Diyos ko, guys. Ang dami kong sakit, eh. Luluto na ako ng sardinas, guys. Yung prito ko lang, pero ginagamit ko ay olive oil. Ayan pa yung iba. Ubusin ko na. Lahat na lang. Gusto ko sanang lutuin kasi sa suka yung iba, pero ubusin ko na lang kasi si Mama at saka yung asawa ko, gusto nila yung prito. Kaya piprituhin ko na lang lahat.
Ay, hindi pala si Onyx kumain ng lunch na naman. Kaya ito, ginawaan ko siya ng apple, tsaka carrots, at saka orange juice. Ito na lang ang pinapainom ko sa kanya. At least kahit paano may vitamin siya sa katawan niya.
What this?
Kasi, yeah. The accident. Oh, yeah. See, guys, I'm drinking juice, fresh juice. Yeah, kaya yan na lang pinainom ko sa kanya. Oh. At least may apple, may carrots, at saka orange. Good boy. Sinahirap, hindi talaga siya kumain eh. Hindi ko alam kung anong gusto niya. Tinatanong ko din, ayaw niya. Tapos nilutuan ko ng french fries niya, ayaw niya din. Hindi niya din kinain. Eh, kaya buti na lang to, nagawa ko kahapon kasi ito ng apple at saka carrot at saka orange. Sabi ko yun, tinanong ko siya kung gusto niya. Tapos gintry niya, nagustuhan niya, kaya ginawaan ko uli ngayong araw. Kaya happy na happy na ako na kahit yan lang ang kinakain niya, ay iniinom niya, okay na yan. At least kahit paano may fresh, fresh juice ang iniinom niya. Say hi to guys. Say hi. Ako sana ang maghuhugas doon ng plato namin pero inaagaw ni byenan. Siya na lang daw. Gusto niya siya lagi magtatrabaho kasi uuwi na daw siya kaya siya na lang daw ang gagawa para daw makapahinga ako. Pahinga yarn. <coughs> Gusto niya lagi pag may gawain dyan sa kusina or maglalaba ako sa washing machine, siya talaga yung kukuha at saka tutulungan talaga ako magsampay lahat. Ang bait niya talaga. Thankful ako na ang bait ng biyanan ko. Ako lang kung minsan yung may problema. <laughs> Di ko alam kung bakit pag may tupak ako. Pero siya, wala ka talaga makukuha sa kanya. Sobrang bait ni biyanan. Kaya love-love namin sa ni Onyx eh. Kaya uwi na siya sa Friday, ngayon Wednesday na. Kaya mamimiss namin siya kasi hindi ko alam kung kailan uli kami magkikita. Kaya nakakalungkot na uuwi na siya. Pero ganun talaga kasi walang tao yung bahay niya doon. Kaya kailangan niyang umuwi.
Hello guys! Nakalabas ako mag-isa lang pero maglakad-lakad ako. Maglakad lang naman ako kasi parang bloated pa yung tiyan ko. Kasi walang exercise. Kaya ngayon, lakad ako pero dadaan ako dito sa town. Kasi bibili ako ng aking short. Sobrang aga pa. Sobrang maaga pa to na prepare, yung prepare ko sa sarili ko. Pero kailangan kasi, alam mo na, may sale kasi kaya kailangan ko nang bilhin. Ito guys ay susuotin ko kung mag-holiday kami. Abangan nyo kung saan. Sobrang excited ako. First time ng asawa ko pero si Onyx, pangalawa. Pangalawa niya na pag matuloy ito. Alis namin. Pangalawa niya na to guys. Pero yung asawa ko first time niya. Yay! Excited much. Sana matuloy to guys. Kasi asawa ko na to ang sabi sa akin. Hinihintay ko lang yung mga appointment ko. Pag wala na ako masyadong appointment na parang sasabihin nila na ganito na yung appointment ko ay parang 2 months, 3 months, 5 months, 6 months. Yun, makaka-holiday na kami. Pero pwede ko naman kung yung month na yon na mayroon akong ano, mayroon kaming, ay kung aalis kami, pwede ko naman yung mapa-adjust. Or, basta, excited lang ako. Sana matuloy ito guys. Kasi first time niyang pumunta dyan, pumunta. Kaya, pray-pray lang guys. Pray-pray ko lang talaga na matuloy kami. Naglalakad ako ngayon guys. Ah. Tapos, paliko na to. Paliko na yan dyan. Papunta sa amin. Malayo-layo na din yung nilakad ko. Kaya okay na din.
Uwi na. Uwi na ako. Tapos na yung lakad ko. Pero malayo-layo pa naman ako sa amin. Kasi kailangan kong papakainin na si Onyx. Kaya <clears throat> uuwi na lang. Uuwi na ako. Mga 6 o'clock na sa bahay na ako. <clears throat> Kailangan ko na siyang pakainin. Kasi kaninang tanghali, wala man yung kinain. Diyos ko. Dapat okay na ngayon yung ano niya, yung ulcer. Pero kanina, hindi nga siya kumain. Kaya di ba kanina sabi ko, yun lang ang ininom niya, yung juice. Pero at least may avocado. <laughs> At least may, ano ba yun? May, ano nga yun? At least may apple yun at saka carrots at saka orange. At least healthy na yung juice niya. Yung fresh juice namin. Kaya okay lang yun. Ay, akong bata. Hindi naman ako masyadong nagwo-worried hindi siya makakain kasi binibigyan ko naman siya ng bread. Kinakain niya naman. Tsaka kahit bread naman yan, kinakain nila, busog naman yan sila. Kaso lang, alam mo naman, Pilipina, kailangan may rice. Kaya yun lang, guys. Pero kung maging okay na yung ulcer niya, babalik din yan yung gana niya ng kumain. Dito na pala ako sa bahay. <laughs> Hindi pala kanina naka-video. I saw for my husband this one, the shirt.
Chombi.
For our secret. <laughs> Sana matuloy yun, guys. Try nga natin. Try ko nga, guys. Ito. Ito lang. Ito para comfy. Kasi gusto ko kung dyan ako, kung maka-holiday ako dyan, gusto ko laging short lang suot ko. Kasi na kukomfihan ako. Ito lang siya, guys. Pero simple lang. Short lang na short talaga, guys. Ay, <laughs> nakikita ang tiyan. Ayan. It's time to sleep.
Yan si Mamay.
Tell to Mamaya, good night, Mamaya.
Să nu sweți față pe el, că e transpirat.
You Really sweat because it's Here in Mamaya's room is hot.
E transpirat. E transpir?
Yeah, look, oh, come on, go bring to the room. Come on. Come on, bring to the room. Come on, come here.
Hai, dă să pui asta la loc.
Yeah, come, come, come.
Hai să pui asta la loc, mama.
Come on.
Hai, să o pui acolo. Pe masă.
Now, Mama, yeah, he will bring. Come on, come, come, come. Yeah.
Hai, iau, iau. Ia și oglinda. Pune și oglinda la...
Yeah, you sweating.
Nu, pe asta de.
Because in, oh, it's hot in the living room.
Da, da, da.
That's why you here, because it's hot in the living room, love.
Why is sweating?
Because it's hot in the living room.
That's why Mama said, what is sweating like?
Because it's hot, it's no wind.
It's same like you. Kiss, kiss. Kit, kit, kit.
Look, look, you really wet. Look, look, look.
It's wet, ba?
That's why you stay here, because that one, the wind, it's cold here in the room.
Yes.
Good night, guys. Say good night to guys first.
No, happy birthday.
Okay, happy birthday first. Sing to happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
<laughs> Say good night, guys.
Good night, guys.
See you in next vlog.
No, no, happy birthday.
Okay, happy birthday. <laughs> Okay, sing again, happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
Ninang.
Happy birthday, Nia. Happy birthday. Happy birthday.
Yay! Bye, guys. See you. See you later. Bye.